Aries, sa kabila ng pighati, huwag kang susuko. Ang bawat laban na iyong tinatanggap ay magdadala ng matamis na tagumpay. Para sa two-digit number ay number 8 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 12, number 20, number 28, number 33, at number 49. Taurus. Ang mga luha ng pighati ay magsisilbing lakas para bumangon. Sa iyong pagtitiyaga, tagumpay ang kapalit. Para sa two-digit number ay number 6 at number 15. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 11, number 19, number 25, number 32, at number 10. Gemini, huwag matakot sa mga pagsubok, dahil ang pighati ay pansamantala lamang. Ang tunay na gantimpala ay tagumpay sa dulo. Para sa two-digit number ay number 9 at number 14. Para sa three-digit number ay number 0, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 29, number 10, number 21, number 27, number 36, at number 23. Cancer. Ang mga sugat ng pighati ay nagiging marka ng iyong katatagan. Ang bawat hakbang palabas sa hirap ay papalapit sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number 7 at number 18. Para sa three-digit number ay number 3, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 34, number 2, number 28, number 34, at number 45. Leo, sa gitna ng pighati, ang iyong tapang ang magsisilbing ilaw. Ang laban ay hindi sayang, dahil tagumpay ang huling hantungan. Para sa two-digit number ay number 5 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 12, number 20, number 26, number 35, at number 40.
Virgo, huwag mong hayaang lamunin ka ng pighati. Ang disiplina at sipag mo ang magbubukas ng pintuan ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 4 at number 11. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 10, number 23, number 29, number 33, at number 47. Libra, ang bigat ng pighati ay masusuklian ng magaan na damdamin kapag narating mo ang tagumpay. Balansehin ang lakas ng loob at pag-asa. Para sa two-digit number ay number 10 at number 19. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 34, number 13, number 8, number 24, number 37, at number 41. Scorpio, mula sa pighati, sisibol ang tapang. At mula sa tapang, darating ang panalo. Ang iyong laban ay hindi mawawalan ng saysay. Para sa two-digit number ay number 8 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 15, number 21, number 28, number 36, at number 42. Sagittarius, ang mga pagsubok ay maaaring magdulot ng pighati, pero ang pananampalataya mo sa laban ay magdadala ng tunay na gantimpala. Para sa two-digit number ay number 7 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 33, number 11, number 19, number 27, number 38, at number 45. Capricorn, hindi madali ang landas na puno ng pighati, ngunit ang iyong tiyaga at determinasyon ay tiyak na maghahatid ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 18, number 25, number 32, at number 40.
Aquarius. Pighati man ngayon, bukas ay gantimpala. Ang pananampalataya sa sarili at sa iyong landas ay magbubunga ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 14, number 20, number 29, number 35, at number 44. Pisces. Ang pighati ay nagbibigay ng aral, at ang laban ay nagbibigay ng lakas. Sa huli, ang lahat ay magtatapos sa tagumpay na nararapat para sa iyo. Para sa two-digit number ay number 5 at number 15. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 13, number 21, number 28, number 33, at number 10.